Laro tayo ng tanga-tangahan. Hahabulin kita, paasahin mo ako. Anong pinagkaiba ng bobo at tanga sa pag-ibig? Ang bobo walang ginagawa samantalang ang tanga lahat ginagawa. Hindi ako nagbago. Natuto lang ako. Hindi kasi pwedeng habang buhay tanga tayo. Minsan, kahit sabihin mong suko ka na, kapag naalala mo kung paano ka niya napasaya, bumabalik ka ulit sa pagiging tanga. Sa pag-ibig walang bulag, walang pipi, walang bingi pero tanga marami. Niloko ka na nga, mahal mo pa. Alam mo yung alamat ng tatlong tanga. Kapag di mo alam, pang-apat ka na. Ito ang meaning ng tanga, totoo akong nagmamahal sa'yo, gaano man kasakit ay titiisin ko.